Thank you, baby ko.
Thank you, Mami ko.
Ba't mo ko hinihilot?
Kasi mahal kita eh.
Ah. Eme.
Eme lang! Charot!
Eme lang, girl. Sarap, girl.
Eme lang, Girl.
Girl, ang sarap ng hilot mo. Very relaxing. Thank you.
You're welcome.
Yan, ang sarap pag ginaganyan mo yung mga daliri ko.
Pag hinihiwalay,
Love you, girl.
I love you.
Love mo ba ako?
Ah, Opo.
Ha?
Para mawala yung singaw-singaw sa paa mo.
Hmm.
Eme lang.
Hilutin mo na yung legs ko ito.
Dito, dito.
No. This. Ito. Kasi masakit yan pag nagwo-work eh.
Sa baba. Dito.
Dali.
Ano ba ginagawa mo dyan?
Masakit. Siyempre, nakatayo ako minsan sa work.
Girl, alisin mo tong kumot, malalagyan ko.
Okay.